Alam nyo ba yung apat na klase ng pagkasira ng bunga ng ampalaya? Hello mga ka-agri! Ang episode po natin ngayon ay tungkol sa bunga ng tanim nating ampalaya. Isa-isahin po natin yung mga dahilan para mas maintindihan natin bakit nasisira yung mga bunga ng tanim nating ampalaya. Coming up! Number 1, naninilaw yung bunga kahit maliit pa. Isa lang po ibig sabihin nito, hindi siya nabuo, hindi na pollinate. Ito po kasing mga bunga na yan, may bulaklak yan sa dulo. Ito yung tinatawag nating female flower. Yung bulaklak naman, yan yung male flower. Kailangan po kasi mahalo yung pollen dito sa babaeng bulaklak para mabuo at lumaki po yung mga bunga. So maraming paraan kung paano napopollinate itong mga bulaklak, itong mga babaeng bulaklak. Una, yung mga pollinators, yung mga bees, bubuyog, mga beneficial insects. Sila po yung nakakapaglipat ng mga pollen galing dito sa lalaking bulaklak papunta dito sa babaeng bulaklak, kaya siya nabubuo. Pwede rin po yung hangin. So pagka umihip ng hangin, lumilipad yung pollen. Minsan napupunta po doon sa mga bulaklak na babae, kaya nabubuo. Or pag nauyog po yung puno, nalilipat din yung pollen, kaya nabubuo yung mga bunga. Then, pwede rin po yung manual pollination o yung hand pollination. Tayo mismo yung maglilipat ng pollen galing po sa lalaking bulaklak papunta doon sa babaeng bulaklak para mabuo yung mga bunga. So napakalaking tulong po ng pagmamanual pollination para mas marami po tayong ma-harvest. Ang problema lang kung medyo malapad po yung ating garden, hindi natin maiisa-isa yung pagmamanual pollination sa mga tanim nating ampalaya. Pwede po doon paramihin natin yung mga beneficial insects para mas malaki yung chances na mabuo yung mga bunga ng ampalaya. Sa large scale farming o yung nagtatanim po ng malaparan ng maramihan, hindi na po nila iniintindi yung mga bunga na hindi nabubuo. Dahil marami silang tanim, nakocompensate po nito yung mga bunga na hindi nabubuo. Kumbaga kumikita pa rin sila, marami pa rin nabubuo na mga bunga. Number 2, baluktot yung bunga. So ito po yung mga dahilan kung bakit bumabaluktot yung bunga ng tanim nating ampalaya. Una, kulang siya sa nutrients. Pangalawa, kulang siya sa tubig. Pangatlo, hindi maganda yung pag-pollinate dun sa bunga. Pwede rin po dahil siya yung unang bunga. Ito po kasi yung bunga na tumubo habang lumalaki itong tanim nating ampalaya. Kumbaga hindi pa siya fully matured, nagbunga na siya kaya hindi niya masuportahan yung unang bunga. Kaya ganito po yung itsura. So ipapaliwanag ko lang po sa inyo kung bakit nagkakaroon ng mga deformities. Itong ampalaya kasi mabilis siyang lumaki, magkaroon ng mga side shoots ng mga vines tulad po nito, yan, mga suckers.
Kaya yung growth point niya ay nandito sa talbos, tsaka dyan sa mga side shoots. Kumbaga yan po yung mga nagkukonsume ng tubig tsaka nutrients. So dahil po tumutubo itong mga sanga tsaka yung talbos patuloy po sa paghaba, hindi po nadidistribute yung mga nutrients, no? Kaya hindi po nabubuo yung mga bunga. Kumbaga uunahin niya yung malapit sa ugat. Yun po yung nasusuplayan. Kaya pagdating po dun sa mga bunga na medyo malayo-layo na sa pinakapuno, nagkukulang na po sa nutrients tsaka sa tubig. Kaya nagkakaroon ng deformities. So ang solusyon po dyan, lagi natin patabain yung lupa, mag-apply tayo ng mga fertilizer, yung ating swamp fertilizer, lagi natin i-apply. Tapos kung meron kayong foliar fertilizer, mas maganda para i-spray nyo na lang sa dahon at ma-distribute po yung nutrients papunta po dun sa mga pagpapalaki ng mga bunga. So far dito po sa tanim nating ampalaya, ito lang yung nagkaroon ng deformities. Yung mga ibang nabalot natin, ito magaganda naman, malalaki na yung iba. Ito pa oh. Yan, lalabas na nga po sila dun sa ating papel dahil malalaki na yung mga bunga. So ito po pwede nang pitasin. Mamaya pipitasin ko siya. Actually, yung pagbaluktot ng bunga, hindi lang sa ampalaya, ganoon din po sa ibang mga cucurbits. Lalo na po sa tanim nating pipino. Yan, meron po ditong bunga na baluktot. Ito. Yan, siya rin yung unang bunga. Kaya na-deform. Pero yung ibang bunga, yan, so far okay naman. Buo naman siya. Pero maliliit pa. Pero mga straight siya, hindi tulad dito sa isa na baluktot. So far dito sa ating 3-layered vegetable garden, itong ampalaya at saka yung pipino lang yung magkaroon ng mga deformities. Pero dito sa sitaw, walang problema. Yan, ang dami na namang bunga. Mamimitas na naman po ako mamaya. Yung mga nakabite na yan. Yan. Maganda dito sa sitaw, ang bilis niya magbunga. Mga after few days, meron na naman kayong ma-harvest. Ito po, nakailang beses na akong harvest dyan sa tanim nating sitaw. So para po mas konti yung consumption ng nutrients at mapunta dun sa mga bunga ng tanim nating ampalaya, kailangan po mag-pruning tayo. Yung ginagawa po nung iba, lahat po ng dahon mula dun sa baba hanggang dito sa paakyat, inaalis po nila. Tapos tinitira lang nila dito sa ibabaw, doon nila pinapakapal. So mas maganda po yun kasi yung nutrients mapupunta dun sa mga bunga. Less yung dahon, mas maraming bunga. Tulad po dito, may bunga na naman dun sa pinakadulo, medyo malayo-layo na sa pinakapuno. So kung marami pong tumubo dito ng mga suckers, ng mga vines, baka magkaroon po ng problema ng supply ng nutrients at tubig dun sa pinakadulo na yon. Pero titignan natin dahil nag-a-apply naman tayo ng mga organic fertilizer, baka mabuo pa rin yung bunga na yan.
Number 3, hindi lumalaki yung bunga. So ito po, ayan, tuyo na yung bulaklak sa dulo. Malapit na siya actually malaglag. Pero hindi pa rin lumalaki yung bunga. So ibig sabihin, hindi rin siya na-pollinate. So yan po kasi yung dahilan, kumbaga hindi nagbuntis yung bulaklak kaya hindi nabuo yung bunga natin. So minsan po kahit binalot na natin yung mga bunga, akala natin okay na, pero hindi pa rin siya lumalaki. Yun pa rin yung problema, hindi na buo, hindi na pollinate itong bunga nito. Kung hindi siya nabuo, ang mangyayari dito, maninilaw din siya hanggang sa malaglag itong bunga na yan. Number 4, naninilaw at nabubulok. So ito naman po pagka malalaki na yung mga bunga. Minsan makikita nyo, bigla na lang siyang naninilaw, tapos unti-unti nang nabubulok. Ang naging problema po dyan, natusok siya ng fruit fly, yung tinatawag natin oriental fruit fly. Magkaiba po yung oriental fruit fly sa putakte. Itong fruit fly, ang inaatake lang po nito yung mga bunga ng mga gulay. Hindi po siya umaatake sa mga tao. Yung putakte po yung medyo matapang. Yun po yung nag-i-sting sa mga tao. Pero yung fruit fly, very destructive po yan, lalo na po sa mga fruit trees, mangga, ampalaya, pipino, kalabasa, even kamatis, kaya po nilang sirain. Ang nangyayari po doon, pag nagbuntis yung mga babaeng fruit fly, maghahanap po sila ng host. Ang hinahanap nila yung mga prutas, yung mga gulay, kahit po maliit pa, kahit ganito pa lang siya kaliit. Yan, pwede nyo na lang tusukin para lang ilagay po yung kanilang itlog. So napakaraming itlog yung napuproduce nila pag naitusok po nila dyan. So pag nagpisa yan, masisira po yung bunga natin. Kasi may dala-dala rin po silang bakterya na nagkukos ng pagkabulok ng mga bunga. So ang solusyon doon, pwede natin silang itrap. So gagawa tayo in the future ng fruit fly trap para mabawasan natin yung pagkasira ng mga tanim nating gulay sa bakuran. Pero ngayon, ang pinakasolusyon natin ay balutin sila ng papel. So pwede kayong gumamit ng lumang dyaryo, newspaper, or paper bag. Yan po yung gagamitin natin pangbalot. Yan. I-clip nyo lang dun sa pinakatangkay. Kung malakas po yung hangin, isama nyo yung dahon na malapit sa tangkay ng bunga para hindi po umikot-ikot yung papel. Kasi pag umikot-ikot yan, pwedeng mapitas yung bunga ng ampalaya. Ang mangyayari lang po, pag binabalot natin yung bunga ng ampalaya, medyo light green yung kulay kasi hindi po siya naaarawan. Kung gusto natin ng maarawan yung mga bunga na yan at maging kulay dark green, ang gagamitin natin pambalot ay transparent. So pwede tayong gumamit ng plastic, yung mga cellophane po ng ice, yan ang gagamitin natin pambalot dito sa bunga ng ampalaya. Pero ang problema po sa plastic, Pag wala siyang magandang ventilation, nagkakaroon po ng moist, so pwedeng mabulok yung bunga. Ang pwede natin gamitin ay yung mga net o yung kulambo. Medyo expensive lang, lalo na po kung maramihan yung inyong tanim na ampalaya, medyo magastos siya. Pero very effective kasi hindi na siya natutusok ng fruit fly. At the same time, nakakakuha pa siya ng sikat ng araw kaya ang ganda ng kulay ng mga bunga, dark green. So far dito sa tanim kong ampalaya tsaka yung pipino, wala pa namang pagkasira ng fruit fly kahit dun sa mga ibang crops. Diyan sa tanim nating sitaw, sa kamatis, wala masyadong problema. Kasi meron po akong natural insect attractant, yung flower garden, na nag-a-attract po ng mga beneficial insects, yung mga pollinators. Tapos yung ibang pollinators po ay predator ng mga peste. Kaya mas marami po yung beneficial insects dito sa aking garden compared sa mga peste. Tapos kung marami talagang peste, pwede tayo mag-spray ng mga OHN, yung ating Oriental Herbal Nutrients 2, para itaboy at puksain po yung ibang mga peste. Tapos ang maganda dito sa OHN, immune booster siya. Tapos gumaganda pa po yung ating lupa dahil dun sa ingredients natin na bawang tsaka luya. Yung mga sili, yung mga herbs, yung mga dahon ng kakawate, yan naman po yung pampatay dun sa mga peste. So sana po nakatulong yung information na to para masolusyonan yung pagkasira ng mga bunga ng tanim nyong ampalaya. Kung sa tingin nyo po nakatulong information na to, i-like nyo naman. Sana po tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!